Ikinagulat ng mga netizens ang ibinahaging larawan ni Bimby, kung saan makikita ang kasalukuyang kalagayan ngayon ng kanyang ina na si Kris Aquino. Awang-awa ang mga netizens nang makita nila na halos buto at balat na lamang ngayon ang kalagayan ni Kris Aquino. Base sa larawang ibinahagi ni Bimby, makikitang hirap na hirap na si Kris Aquino sa sakit nitong 6 na klase ng autoimmune diseases. Buhaghag at walang suklay-suklay na ang buhok nito, hirap na ito tumayo. Kaya inaalalayan na lamang ito ni Bimby at mapapansin din na butot balat na lamang ang natitira sa mga binti nito, lumubog na rin ang kanyang leeg. Makikita sa mukha ni Kris Aquino na hirap na hirap na ito sa matinding sakit na kanyang araw-araw na nararamdaman. Ayon kay Kris Aquino, ang dahilan raw kung bakit itinigil na niya ang kanyang pagpapagamot sa Amerika at napagdesisyonang umuwi na lamang sa Pilipinas ay dahil ang mga doktor ang nagsabing wala na raw pag-asang gumaling pa siya. Ang tanging magagawa na lamang sa kanya ay ang pagbibigay ng mga gamot para sa pain management. Humingi ng panalangin si Bimby para sa kanyang ina na si Kris Aquino. Bumuhos naman ang panalangin mula sa mga netizens para kay Kris Aquino.